Okay, hello Scorpio, hello Crosswatcher. Welcome sa Happy Angel Reading. So today po ang gagawin natin is yung sa isang specific persons na nasa isip ninyo. Titignan natin ang kanyang iniisip, ang feeling niya sa'yo, ang action niya sa'yo, ang lihim na balak niya, which is the hidden intentions, at yung syempre yung outcome, at syempre kasama na rin ang mga advice, no? But before that, let's open muna mag-open po muna tayo ng oracle card. So, I've already cleansed your space po at saka na-cleanse ko na rin po ang ating space. So, pasensya na po sa setting, no? Nasa camping tayo. Okay, para po ito kay Scorpio, para sa December 8 to 15. Ayan. Na-miss nyo ako, no? Tagal kong <laughs> di nag-upload. Ayan, tignan nga natin what's going on sa ating minamahal na Scorpio. Ayan, Scorpio, vanity and pride. Ayan, full of pride pa rin si Scorpio, ha? Okay, okay lang yan. <laughs> What else, Red Guide? Ano pa po? Pero ganito na lang, iharap ko sa inyo. Tignan natin muna ang mga energy ninyo. Tignan natin. Wow, somebody feel rejected. Somebody feel lost. No? Parang hindi alam ang gagawin. Scorpio, may shadow side din. Ayan, may mga bulong. Medyo may pagka-foggy ang energy. Ayan, may deception kasi. May temptations. Titignan natin yan kung bakit ganyan na lang. Para makita nyo. Bala, ang importante naman, no, yung message ko, no? Yung reading natin. Okay. So, titignan na din natin ang current energy ng inyong persons. Let's see ang energy ng persons ni Scorpio. Ano, I'm sorry. Ang energy ni Scorpio, titignan natin. Energy muna ni Scorpio. Two of Pentacles, making a decision. That's good. And tignan naman natin ang kanyang, kung ano ang iniisip niya sa'yo, no? So, cross-watchers, welcome. Kung ano ang iniisip ni Scorpio sa'yo, the Crone. Ayan, parang this is, I've seen to those who's dealing with Leo, no? Meron din dito tayong strong energy. Leo, nakita natin yan. Ang kanyang iniisip sa'yo. Okay, tignan naman natin kung anong feeling niya sa'yo, no? Anong feeling ng persons ni Scorpio? Wow, Knight of Pentacles, ang bagal. <laughs> Parang it's slow energy. Nagsisimulang maging matatag. Ayan, ang nakita natin. So, tingnan naman natin ang payo at guidance. Let's see.
We have Three of Pentacles. So, tignan natin ang inyong outcome. Oh, Ten of Chalice pa rin. You're working on your legacy. May potential ang relationship na to. No? Because you got the Ten of Chalice here, Ten of Cups, happiness, ang potential na outcome ninyo. No? Bakit, kaya lang dapat iwasan tong deception. Rejection, then feeling rejection. <laughs> And then, yung foggy energy, ito yung dark night, no? Sabihin natin, medyo confusions, no? Medyo nako-confuse. O sometimes din, siguro, vanity and pride din. Sabihin natin, Scorpio, likas naman talaga maigo, but that's normal, no? <clears throat> Siyempre, kuha rin tayo ng Romance Angel Guidance para sa'yo. Scorpio, let's see anong guidance sa'yo ni Romance Angel. <clears throat> Guidance para kay Scorpio. Sa kanyang persons, let's see. Advice sa kanila. <clears throat> Express your love daw, huwag kang mahiya. <laughs> Scorpio, huwag mahiya. Ilabas ang kung ano ba yan. Kasi nga, maigo eh, no? Maigo. Kailangan go ahead. Express your love. Malalaman natin bakit yan ang mga binigay sa'yo, no? So, <clears throat> very interesting ang ano, because you have the crown here, no? Parang non-traditional card to. Kasama yung malaking emphasis sa Pentacles at ang happy ending na 10 of ano rito, 10 of Cups. So, ang Two of Pentacles in reverse, kumbaga ito yung pag-alala sa balanse. No, ito yung nagpapahiwatig ng ang Scorpio yung kasalukuyang nahihirapan sa financial or sabihin natin practical or time management. No? What he thinks of you, na parang nahihirapan ka sa Pisces, nahihirapan ka raw sabi ng persons mo sa time management, sa financial at practical. Especially pag mga long distance relationship, parang ganyan nakikita ng persons mo. No? Maari ring sila yung stress dahil din sa kawalan ng stability, yan ang nakikita nila. O nakikita din niya na hindi mo kayang pagsabayin ang iyong relasyon at ang trabaho or ano pang ibang responsibility. So, ito yung nagpapahiwatig ng naiisip niya na yung kawalan ng flexibility mo, no, Scorpio? Sabihin natin, nagja-juggle ka o nagdudulot din ng instability. Medyo nangangapa ka, no? So, pero nakikita mo rito the crown. Ito yung Ang knowledge dito, kung makikita mo ang kumakatawan to sa isang matinding karunungan. Actually, he feels na you got some inner knowing, no? And he knows that you just, he feels na nagiging totoo ka lang din sa sarili mo, no? Or sabihin natin, maaari, ito yung maaring nakikita niya na bilang isang taong mature, may sarili kang kaalaman din at independent. That's how he feel na you're so independent there, no? So, sabihin din natin, maaari rin ito yung inner guide o ang sabihin natin, ang kanyang intuition yung paghawak sa sitwasyon, no, na kayang i-tame. He feels na parang gusto kanyang hawakan pero parang nahihirapan siya, no? Para it takes lots of effort para gusto kanya parang i-trap, no? Scorpio, sabihin natin, ang persons mo is, sabihin natin, gusto kanyang i-controlin din, but in a nice way, parang gusto niyang i-balance, no? Kung makikita mo rin dito, no, sabihin natin, nasa isip din niya na yung Two of Pentacles in reverse dito, no, yung tungkol sa inyong relasyon din, ang iniisip din na sabihin natin ng persons mo, Scorpio, yung tungkol sa kawalan din ng balance, no, at instability. Parang nahihirapan siya, parang ano, no, parang nakikita niya na nahihirapan Scorpio na i-juggle ang iyong oras at financial or ang mga responsibility. So ito rin yung sabihin natin na iniisip niya na nagpapahiwatig na stress or overwhelm ka. Iniisip niya na kung paano ka kung paano pagkakasyahin ang inyong buhay nang hindi nagdudulot ng chaos sa inyong dalawa, no? So, kagaya ng crone, ang crone nito yung kumakatawan sa inner wisdom, no? Scorpio, maturity or deep knowing ang crone.
Ito yung nagpapakita na ang kanyang nararamdaman yung parang seryoso, malalim at very intuitive. Kumbaga hindi ito yung basta-basta infatuations din. Nakikita ka niya bilang isang mature at independent na spirit, no? Or independent soul. So, nararamdaman niya na ikaw yung may karunungan at siya yung sumusunod lang sa'yo, no? Kumbaga, parang yung this is about controlling ninyo, no? So, yung current action niya actually is ito yung Knight of Pentacles. So, Scorpio, ang ginagawa niyang ngayon, ang kanyang mga kilos at sabihin natin is napakabagal, Scorpio. Very methodical, pero seryoso. Siya yung hindi, kasi parang nakikita natin na ito yung hindi ayaw magkamali, no? Scorpio, ang next action, ang Knight of Pentacles ay ang knight na laging darating sa tamang oras. Pero ngunit huli, no? Darating at darating. Ibig sabihin, kahit mabagal, darating, darating at magiging maayos ang lahat. So ito yung sabihin natin, pinapakita nito na siya yung nagtatanim ng practical na effort at nagpaplano ng long-term na pundasyon ninyong dalawa, no, Scorpio? So sa halip na mabalisa na mabalisa ka, be productive din, no? So kung nakikita mo, ang hidden intention, Scorpio, ng iyong persons is Three of Pentacles. Ito yung layunin niya, eh, no? Yung lihim siyang naghahangad ng cooperation sa'yo. Sabihin natin, lihim siyang nagbubuo ng partnership at formal na commitment. So parang nais niya na makita yung halaga at potential ninyong dalawa bilang isang mag-team, no? So ang Three of Pentacles dito, ito yung tungkol sa collaborations at pagkilala, recognitions. Especially sa skill, yung pinaghirapan din niya, nakikita mo rin sana daw, Scorpio. No? Kumbaga ito yung goal niya na ma-recognize mo rin ang hirap niya, no? Especially if you are LDR, no? Kung nakikita mo ang outcome ninyo, it can result ng 10 of, may potential talaga, 10 of Chalice. This is happiness, no? Parang joy, no? Napakagandang outcome. Because ang 10 of Chalice yung nagpapahiwatig na ganap ng emotional na kasiyahan to, kaligayahan ng family, no? Ito yung matatag na pagmamahalan at lasting joy. So sa kabila ng mga stress na nakikita natin dito at mabagal na paggalaw because of here, yung action siya napakabagal because ang Knight of Pentacles is talagang slow but surely, no? Pero ito yung expect mo na pangmatagalan, no? Diyan yung saya at emotional fulfilling na buhay na magkasama. Parang yan ang outcome ninyo, no? So kung makikita mo rito na Ang Scorpio, sabihin natin Scorpio, ang persons mo ay stress tungkol sa kung paano kayong magkakasya sa kanyang busy, busy life na buhay, or sabihin natin talagang nagwo-work hard din, no? Then, pero malalim na seryoso ang nararamdaman din ng persons mo. Kumbaga, <clears throat> he just listen to his intuitions, no? Ang persons mo is dahan-dahan kumikilos, pero very sure, no? At very serious ang kanyang mga plan. Kumbaga, ang ultimate na balak niya yung bumuo siya ng isang long-term partnership ninyong dalawa, no? Ayan yung may masaya at matatag na family tie because of the Ten of Chalice here. So, kung nakikita mo ang message dito, yung ang persons mo is isang taong seryoso, pero kailangan niyang ayusin ang kanyang buhay. Buhay muna, no? Kumbaga, maghintay at magpasensya ng konti, no? Kumbaga, ganun ang response mo dapat, Scorpio. No? Kumbaga, makikita mo rito, trust din also dapat din paganahin. So, tignan natin ang Two of Pentacles in reverse. No? Medyo juggling. Especially to those dealing with Leo, Taurus, Capricorn, Virgo, Pisces, Cancer, Scorpio. Kita natin. Two of Pentacles, nag-juggling siya. Nahirapan siyang i-balance, no? Ang persons parang nahirapan i-balance ang love life, or parang sabihin natin na, pero parang nakikita ko rito, of Chalice, mukhang magkaiba din yung pag-iisip <laughs> ninyong dalawa, no? Parang medyo hindi kayo nagkakasundo sa mga plano, sa mga hindi sumasang-ayon, or sabihin natin walang pagkatugma ang choices ninyong dalawa, ibang-iba. No? So nakikita mo the Eight of Atoms dito. This is parang ang persons mo parang nagising. Parang gising na sa pagiging siguro, sa pagiging ano mo siguro, sa pride mo. So medyo kaya ganon. <laughs> Two of Cups in reverse, ito yung sabihin natin na parang pang-iba yung choice, yung ano ninyo, yung plano ninyong dalawa. Diba? Parang nakita natin may isang person, yung persons niya parang nagising na lang bigla. Parang sabihin natin ayaw nang magpasakop sa'yo. Bakit kaya, Scorpio? No? Why? Why? Tignan nga natin.
Ano to? Dahil because nga ano, somebody's involved, may ano to, may iba ba na Aries, Leo, Sagittarius akong nakikita rito. Kasi nga parang sabihin natin, gusto niyang ipakita din sa iyo na may kakayahan siya. No? Niya ipakita sa iyo na kaya niyang i-work ang inyong relationship. Pag ikaw siguro itong nag-ano, Scorpio, yung talagang nag-handle ng ano, pero yung gusto niya hindi mo yata pinapakinggan. Scorpio? No? It's either na hindi totoo, hindi tao ito, or you might be dealing with Aries, Leo, Sagittarius also. No? Parang at least gusto niyang harapin. So, persons mo gusto makipaghiwalay sa'yo. <laughs> So, let's say na lang, let's take it as a situation na parang gusto niyang parang ano, mag-focus na isang, gusto niya rin ng konting adventure sa buhay. No, siguro, kaya ito siguro yung ano, Shadow Knight na nakikita. Medyo feel lost ang persons mo. Then nakikita niya na may deceptions or ikaw may nakikita kang deceptions pa. We go deeper now, maraming lalabas. Okay, why the crone is here? Ito yung para Leo's energy talaga to. Seven, wala raw patient, wala ka raw patient. Parang hindi mo daw ano, Scorpio, parang ang persons mo, o sabihin natin ang persons mo hindi kaya magtiis. Gising na kasi naka-reverse ng Eight of Swords dito eh. Pag hindi mo na mahawakan to, ano, Scorpio. No, Six of Pentacles in reverse. Dahil nakakaramdam siya ng imbalance, no, Scorpio, sa inyong relationship. Pero alam nyo, pag i-work hard nyo to, sabihin din natin may temptations din dadating sa iyo, sa kanya, or mga pride na matataas. So actually, alagaan nyo lang daw ng ano eh, pakita nyo na nagmamahalan kayo eh, para ma-save sana itong relationship. Let's see. Why the Knight of Pentacles here? Mabagal, ayan. Akala hindi ka kumikilos, or sabihin natin, ang persons mo mabagal kumilos, or sabihin natin, mabagal umaksyon. No, Scorpio, pero hindi rin makatulog, nag-iisip din on what's going on. Dahil sa, ano, sa, ayan, Eight of Pentacles.
Hindi rin makatulog kung paano din syempre na mai-survive ang relationship o kung paano din, yes, slow, pero may ano, ibig sabihin, minamaster niya. No, ayan, sometimes hindi na makatulog. We don't know, pero nakikita natin dito na may minamaster siya isang ano, sabihin natin, nagpo-focus din talaga sa trabaho. Yan, ang persons mo kulang din sa tulog, nag-iisip dahil sa sabihin natin na either ikaw hindi makatulog, sleepless night, no? Because of work naman. Nakikita natin dito. Okay, why the Three of Pentacles is medyo na-overwhelm, no? Meron tayong ang persons mo medyo na-overwhelm because thinking of stability, na-overwhelm siya, alam niyang marami siyang options, kaya lang parang hindi niya magawa, no? Pero all he wants is stability, kagaya ng gusto niya ng Ten of Chalice dito. Some of you actually, parang this should be joy, this should be the Four of Wands stability, this should be a happiness din kasi ayan, some of you din yung may lilipat ng bahay, some of them na makaka-receive ng surprise sa persons on your mind. Parang, as you could see here, no? Parang nag-iisip, Three of Pentacles, parang he wants you to feel, gusto niyang maramdaman din na inaano mo siya, parang, o yun, parang, na kahit sabihin natin na malayo kay sa isa't isa, especially LDR na nararamdaman ko rito, na nakikooperate ka or do something also, na parang marami kayong options para maging matatag ang relationship, para maging ganito, para maging Ten of Chalice dito. So, kailangan ng cooperations. Parang he's also asking for the cooperations para, especially sa may mga pamilya na sa may mga current relationship. Parang he wants, there's a lot of options. There's maraming, maraming pagpipilian para maraming paraan para maging stable daw ang relationship. Because your person's actually is aiming for the Ten of Chalice dito. No? Nag-aim siya ng happy family. No? So, kaya, mag-iingat ka sa temptations, no? Or, sabi natin, there's a lot of temptations din na dumarating. Hirapan din paglabanan siguro. Or ikaw din, no? Expect din na may darating pang temptation. So, some of you din nakakaramdam ng rejections na parang sabihin natin, you feel lost din, Scorpio. Maraming pag ang relationship na nangyari, parang kulang kayo ng communication, no?
Kung makikita mo naman, ang pinaka sagot lang naman dyan yung huwag kayong mahiya ipakita na nagmamahalan kayo, na mahal mo siya. No? Parang ano, para magkaroon kayo ng klaro. No? Huwag mo ipakita na yung pride mo, kumbaga babaan ng konti. Or sabihin natin, yung persons mo rin ma-pride, or yung persons mo rin pinapakita rin sa'yo na parang nakukulangan ng respect, no? Parang ganon. So go ahead, ang pinakamabisang ano lang yung ipakita nyo, huwag kayong mahiya ipakita yung nagmamahalan kayong dalawa. No? So tignan nga natin ang message dito. Let's see. Message ng universe regarding your love life. Twin flame daw kayo, no? So your passions ignites. No? Just work out kasi kita mo ang ganda ng potential ninyong dalawa, oh. You could build a very happy family. No? It could lead to happiness, no? I think some of you dealing with your twin flame. <clears throat> Sometimes in Scorpio, ito message ay, beware of what you're projecting, for the qualities you admire in one another are qualities you both possess equally. So that's why <laughs> twin flame. Yeah, talagang twin flame kayo nito. So the qualities you don't like are also your own reflections, no? O sa tatandaan mo, Scorpio, yung mga thing na gusto mo, mga quality na ina-admire mo sa persons mo, <coughs> yan daw yung quality na meron ka rin. Because you are twin flame, oh. Pinatunayan, binalidate na ng <laughs> message. No? So, yung ayaw mo naman sa person, yung ayaw mo sa persons mo, yan din yung ayaw mo sa sarili mo. Kumbaga, reflect, ikaw, parang ikaw din yun. Reflections mo yun because you're dealing with your <laughs> twin flame. No? Ayun, kaya naman pala. No? Yung quality na yung quality na ayaw mo sa persons mo, yan din ang sayo, yan din ang ikaw din yan. <laughs> Parang ganon, no? Okay? Makukuha mo na. You're dealing with your, oh, your person is your twin flame na, no? So, bawasan ng pride din siguro. At itong temptations din, iwasan. Yung feeling being rejected, huwag niyong isipin yan. Or some of you na parang feeling nyo cold ang persons ninyo, pero hindi, no? Makikita mo, yan lang, kailangan nyo lang ng ano, clarity kayong dalawa. Medyo maraming confusions because some of you na nakikita natin, maraming confusion. All you need to do is, you know, something na mag-work out ang yung right. Especially ito, ang pinaka solution daw is to express your love. Huwag kang mahiya na express mo yan because your persons wanted to, ano, gusto niya rin na maging stable kayong dalawa, na magkaroon kayo ng cooperation.
Kumbaga, maraming options, marami kayong options sa isa't isa. Kumbaga, cooperations din ang gusto niya na para maging stable lang inyong relationship. There's a lot of ways, no? Wag lang din siya ang pakilusin, Scorpio. At nakita mo, dahil this relationship has a potential for a happy family, for happiness, no? Kumbaga, wag niyo kahiya yung iparamdam ang inyong pagmamahal sa isa't isa na mahal mo siya, no? Kumbaga, ito rin ego. Why? Ego, sabihin natin, yung mga pride na yan na nakikita, di ba? Sometimes, pag kung ano yung sinasabi mo na ayaw mo sa persons mo, shows you because he's your twin flame dito. No? Kuha mo na. Okay, maraming salamat at sana nakapagbigay tayo aral sa iyo. And see you po sa ating next ano. Marami pong salamat sa mga nag-like and hype at mga subscriber at sa mga nanonood, patuloy na nanonood. Pasensya na po, medyo nalilate na, medyo hindi tayo naka-upload ng matagal, no? Due to work din po. Yan. Marami pong salamat sa inyo and always take care of yourself, Scorpio, no? Sige, see you on the next week read, no? Ayan. Thank you and God bless you. <clears throat>
Ooh, yeah. Joy to the world, the Lord is come. Let earth receive her King. Let every heart prepare him room, and heaven and nature.